Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ito nga pala ang aming munting babuyan. At ayan po, magpapakain na po si Tito Noel ng aming mga alagang baboy. Ang papakilala ko pa nga pala yan si Rebecca, ang aming munting baboy. Isang gilt. Yan po, kabibili po namin noong December 28. Hindi pa po yun naglalandi. Pero sana maglandi na siya nitong darating na buwan. 7 months. 7 months na po yan yung naming nabili. Kwento ko lang po nung nakaraan, tinamaan po yung aming babuyan. Kaya po ngayon nagsisimula kami kahit paunti-unti. Kahit lugi, tuloy pa rin natin. Kasi ang negosyo, di mo masasabi kung kailan kikita o kailan ka malulugi. Basta tuloy-tuloy mo lang. Wala namang masama dyan. Malay natin, ngayong 2025, swertehin na. Lumago na yung ating mga babuyan. Ito naman isa, papakilala ko sa inyo yung bago namin gilts din, kasabay ni Rebecca. Ito naman si Eva. Yan, papakainin na po ni Tito. Ano na yan, naglandi na yan. First landi niya. Kaya yung dumating siya, naglandi na siya. Kaya hinihintay ko na itong second heat niya. Sana palarin, dumami yung mga biik. Magsimula. At hinihintay ko pa rin yung tatlong biik na di-deliver sa akin. Yan, para makapagsimula na. Tuloy-tuloy na sana. Yan, si Tito. Masipag. Yan, binata pa yan. Baka may gusto kayong reto dyan. Reto nyo na. Balik nga pala tayo kay Eva. Yan si Eva, malakas kumain. Masigla. <clears throat> Tsaka magandang bulas. Malaki. Yan yung isa. Malaki. Malaki din to kaso lang ano yung katawan, mabato-bato. Pit rin siguro ang lahi nito. Ano, wala pa kasi yung mga pedigree niyan eh. Hinihintay ko pa. Na, sabi niya darating kasabay ng tatlong biik. Sana hopefully nitong buwan na to dumating na yung mga biik at saka gilts para mapuno na tong kulungan. Yun lang po. Maraming salamat. At mag-like nyo na lang po yung aking channel para tuloy-tuloy po ang ating video. Maraming salamat po. Goodbye.